Hello guys, uh, magandang hapon. Uh, narito tayo ngayon. Uh, nagdadaing tayo ng uh, galunggong. Gagawin nating daing, gagawin nating lamayo. So, ganito lang ang pagdadaing, oh. Ano na ito? Uh, medium size lang ito na galunggong. Uh, ito na yun, oh. Ano natin dyan. Ganyan na, oh. Ila- ilalagay mo lang dyan ang kutsilyo sa ano. Ah, tapos, yan, ganyan lang. Dapat medyo matalas-talas yung kutsilyo. Para ano, tapos ito naman bituka, hasang, tatanggalin, pag ganyan. Yun, tanggal na siya. Pakain naman yan sa aso, ang bituka at hasang. Hmm. So, ganyan lang guys ang pag ano, pag uh, dadaing ng galunggong. Ayan. Bituka at hasang, tatanggalin dyan. Ayun, tanggal na ang bituka at hasang. So, ganyan lang guys. So, ito lang ah. Tatlong kilo itong ating uh, dadaing ito, tatlong kilo. Gagawin natin itong lamayo. Uh, nakatalikod lang yung isda. Dapat pag magdadaing ka, nakatalikod ang isda.
So, ganito lang guys nagdadaing. <laughs> Simple lang. Dali lang ito pag-aralan. Kasi kung ikaw ay gustong kumain ng tuyo, pagkatapos ay kaaalat naman ng tintang tuyo, ay mas magandang mag, uh, do it yourself ka na lang ng tuyo. Daing, do it yourself na daing. Yan. Guys, <clears throat> natapos natin bisla din. Ang gagawin naman natin ngayon ay
Magagaya tayo ng rekado sa ating gagawing masarap na
tawag dito ay do it yourself na daing. Nakatalikod ang isda. Kahit anong isda ang iyong dadaingin, dapat nakatalikod daing. O, dito sa Bacolod ang tawag ay lamayo.
pipiratin natin ang bawang.
Tapos, gagayatin natin yan ng maliliit. Ayan. Hindi ko na inalis ang balat kasi yung itong bawang, inalis ko naman yung, yung ano, yung balat na nakataklob na sa gloves pa siya.
Ang bituka at hasang, pagkain ng doggy.
Pero itong balat na nakalagay dito sa ano, hindi ko na inalis kasi meron din yung aromang nakukuha.
Kaya nakakasave na rin ako sa ano, sa pagkain sa doggy. Paborito kasi yan eh.
Kita nyo naman yung ano, yung mga cooking vlog ng mga foreigner. Binibiak lang nila sa gitna yung bawang, hindi tinatalupan. Tapos inilalagay nila sa kanilang mga niluluto. Kasi ang balat ng bawang ay merong nakukuhang aroma. Malinis naman yan kasi inalis ko yung ano, yung unang balot ng balat bago ko hinimay na isa-isa. No? So, lagyan natin ng pinong cubes. Lalagay natin dito sa lalagyan. Yan, ganyan. Tapos, isang sibuyas. Ito ang tatalupan natin.
Tiyaga-tiyaga lang guys.
Okay.
Lagyan natin din natin ng pino na sibuyas. Ganyan, style. Okay. Ayan sa lalagyan. Tapos, yung, uh, yung iba kasi pag nagbibislad, ang nilalagay nila ay asin. Kaya masyadong maalat. Pag nagdadaing sa akin ay ano, toyo. Hmm. Lagyan ko ng tubig para yung ano, mag, matabunan niya na yung ano, yung buong lahat ng isdang nakadaing. So, ilalagay na natin dyan. Ah, tapos ibababad natin yan ng overnight. Bababad natin yan ng overnight. Itong mga nakatihayang ito, yan, tataob natin yan para makataob siya sa sabaw. Yan. So, bababad natin overnight, lalagay natin ito sa ref. Bukas pa natin ito ng umaga, ibibilad para lasang-lasa yung ano, yung pinagbabaran sa kanya. So guys, yan. Tapos na itong ano, tapos na itong ating uh, daing na galunggong. Lalagyan na natin sa ref at uh, bababad natin overnight. So guys, ganyan lang ang paggagawa ng daing at bukas ibibilad natin ito. Yan, salamat guys! Hello guys, good morning. Uh, dito tayo ngayon sa ano, sa bubong ng bahay natin, ang bilad na ng ating daing, uh, lamayo. Tayo magbibilad ngayon. Kita ko sa inyo kung paano magbilad. Isa-isa natin yung ilalagay dito. Yan.
Ito naman ang pakinabang sa Il, sa ano, El Nino. Ang init ng araw. Pakinabangan na pagdaing. So,
O yan guys, oh. Natapos na natin ilagay sa kabiladan itong ating uh, daing o lamayo. Uh, hintay lang tayo rito ng ano, dalawang oras at ito ay pwede na nating hanguin kasi ang init ng panahon ngayon. So guys, uh, mamaya na ulit sa paghango ng ating uh, daing na lamayo.
Yan guys, uh, babalikan na natin, babalik rin na natin itong ano, ating daing. Kasi naka ano na siya, isang oras na siyang nasa initan. Balik rin natin. Tapos hintay lang tayo ng isang oras pa. Pwede na natin itong hanguin dito sa pagkabilad. Ito ay daing o lamayong marot sa Ilonggo, sa galunggong sa Tagalog. Yan. Babalik natin yan. Sarap nito guys, pagka, lalo na pagka may sawsawang ano, sukang may sili at bawang. Kasi hindi ito masyadong maalat. Hindi talaga maalat. Kasi hindi kagaya ng ibang daing na napakaalat. So, okay ulit pag na hinango na natin. Yan guys, okay na itong ating daing, ating uh, isisilong na ito. You know, silong na natin para kasi mau-over dried. Yung daing o lamayong galunggong, daing sa Luzon, dito sa Bacolod ay lamayo ang tawag dito.
Init, sobrang init talaga. Half day lang guys, tuyo na. So, ito na guys yung ating uh, daing na galunggong o dito sa Bacolod ay tawag ay lamayong galunggong. So maraming salamat guys sa panonood. Ito ang inyong kara, kaya, ka YouTube, si Rams Style T V.